Narito na nga ang ating latest update tungkol mismo kay DONNY Pangilinan at Belle Mariano. Sunod-sunod nga kasi ang mga pasabog at paayuda sa atin ng dalawa. Lalo pa nga sa kanilang upcoming teleserye na Can't Buy Me Love, na talagang araw-araw nga nagtitrending dahil sa mga paayuda. Kaya naman narito na nga ang ating latest update. Narito nga ang unang litrato kung saan si DONNY Pangilinan ay parang nasa park at nag-iikot-ikot. Sinundan nga rin ito ng litrato naman ni Belle Mariano kung saan ay may event nga raw ito, na talaga nga namang umani ng samot-saring komento ang bawat litrato ni DONNY Pangilinan at Belle Mariano. Dahil para nga daw hinihintay ni DONNY si Belle na matapos nga sa ganap nito, na kung saan nga talaga ay baka may lakad or date sila. Umani nga agad ito ng samot-saring komento sa social media at ngayon ay nagtitrending na at pinag-uusapan. Kung saan ay pinopubliko na nga nila ang mga kaganapan sa kanilang buhay, career at personal na buhay. Kung saan ay minsan nga raw ay spotted nga ang dalawa na nagsha-shopping at kung ano-ano pa ang ginagawa. Umani nga agad ito ng samot-saring komento sa social media. Kaya naman, stay tuned lang tayo.